Mga vlog mo.
Thank you po.
May kamo ka na, Tiana, dusi lang.
Good morning, guys. Good morning, good morning, good morning. Gising, gising, gising na kayo. Gising na. Umagang kay ganda, umagang kay ganda. Ito na naman na tayo. O, yan guys, ang dami-daming tao dito sa Daet Market. O, ayan po, dito po ang bagsakan. Dito po ang bagsakan. O, nandito po ang tauge, ang kangkong, ang mga marites.
Ba, alam kong binitbit niya na. Nasaan yung sasakyan niya? Tanong
Yan guys. Baka gusto nyo, nandito, ayan. O, o, ayan. Nandito po ang mga buraot. Andito ang mga marites, yung mga maingay. Andito na po sa Daet Market. O, andyan na po. Yan. O, yan guys, ang ganda po ng Daet, Camarines Norte guys. O yan, bagong gising. Libre tulog dito sa <laughs> yan guys, oh. Hindi man traffic dito guys, hindi traffic, pero maganda po ang pagka ano nila, pagtinda kasi nasa tamang linya po sila, nasa tamang linya. Ang tao talaga na ano man ang mga tao, naggilid man din kung may mga sasakyan dumadaan. Ayan guys, oh. Oh. Kaya maganda man din. Maganda man ang pagka ano nila. Ayan guys, ayan oh. Nakakadaan naman ang tricycle, wala mang traffic. Kaya maganda ang pagka pagtinda nila guys kasi nasa linya talaga sila. Ayan oh. Oh, kaya hindi man sila nagkukos ng traffic dito. Kaya guys, oh. Follow, follow guys, nandito ang bagsakan guys, nandito ang bagsakan. Lahat po ng pangangailangan nyo sa bahay, andito na. Lahat ng pangangailangan nyo. Mapagulay, mapasibuyas, mapaisda, andito na po. Hi! Yan guys, oh. Yan.
Magaling ka, Bibiana.
Yan. Dito. Malapit lang din sa seven eleven. Oh, ayan guys, oh. Kung gusto niyo pandesal, may pandesal. Kung gusto niyo mga,
Ano barangay yan?
ayan, oh. Barangay Ligaw-Ligaw System. Ayan guys, oh. Ayan. Okay naman po, hindi naman po matraffic. O, maganda man po ang daloy ng trapiko. Kaso, <laughs> ayan guys, oh. Kaso guys, wala tangang parkingan dito. Kaya medyo hirap. Hirap talaga dito sa parkingan. Hmm. Kaya ang daming tao dito guys. Ang dami-daming tao. Oh. Alright. Ang dami-daming tao. Ayan, oh guys, oh. Marami pong tao. Ayan. Oh, makikita nyo po. Ang Daet Market, Camarines Norte. Ang dami-daming tao. Ayan guys, oh. Oh, makikita nyo naman guys. Ayan. Kahit madaming tao guys, maganda pa rin ang takbo, ang daloy Sasakyan nila ang tricycle. Ayan. Ayan, oh.
Sagada ng tabak na talong hindi na, oh.
Ayan guys, oh.
Malunggay at